Kinuha ko lang yung aso. Ako yung tinikita niyo samantalang ang daming nagpa-park dito. Ngayon lang ako nagpunta.
Meron po din, nahatak din po, ma'am.
Ayan.
May nahatak din po kasabay.
Ito, sasabihin ko sa inyo, sir, anong kakainin namin pag wala kaming titinda? Anong gusto niyo gawin namin? Hindi kami magtinda. Anong pagkukunan namin ng pagkain?
Di ba yun ba sinabi yan kanina?
Kamamatay lang po ng anak niya, sir. Sir, parang awa niyo naman po.
Maganda naman ang resulta at walang maraming sasakyan na naabutan dito bukod dito sa isang sasakyan na natikitan. So maliban dyan, wala na.
University Avenue.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay May 3, 2024. Nandito ngayon ang team sa may kahaba ng University Avenue. At ito yung papunta ng UP Diliman, Quezon City. At nadaanan itong tatlong sasakyan na nakapark dito mismo sa sidewalk. So hanggang sa ngayon, hindi pa lumalabas yung may-ari or driver nitong sasakyan. Katulad nitong dalawang nasa unahan. At ito, mahahatak na. Itong mga sasakyan na ito na pinaghahatak, eh itong isa, halos dikit na sa police station. At saka yun, ayon naman dito sa napagtanungan namin dito, ay hindi naman daw sa kanila. Dahil yung harap mismo nila ay nakapark na maayos. Lalo na ito, yung dalawa ditong, yung isa pala nahatak na. At wala silang alam sa mga sasakyan na ito. Ang pagkasabi dito, mga tiga dyan sa looban. So yung isa nahatak na. Ito na lang dalawa ang naiiwan.
Bali, tatlong sasakyan ang nahatak. Yung light ace, tapos yung itong isang kotse, saka yung nahatak na kulay maroon yata. Ayun, sa unahan. Yan ang papunta ng UP Diliman at kumanan dito sa may CP Garcia. At ang labas nito ay sa may Katipunan Avenue, sa may Ateneo. Dito sa kahabaan ng CP Garcia, nadaanan yung isang tricycle doon na nakapatong mismo sa sidewalk. Ito yung EDSA, corner ng P. Tuazon. So ito yung kahabaan ng P. Tuazon at yung lugar na yan, yan ang Araneta Center. Ngayon, Araneta City na. At nadaanan itong sasakyan na ito. Nakaharang sa sidewalk. At lumabas yung driver, natikita na lang. After ng P. Tuazon, kumana ng team dito sa may kahabaan ng 15th Avenue at sakop ng Quezon City. Natikita na yung dalawang close van na nadaanan natin. At dito naman sa una ng mga tinitikitang close van, meron ding sasakyan na nakasampa dito mismo sa sidewalk. Nandito pa rin ang team sa may 15th Avenue. Ito mga nakapark na ito sa kalsada, pinagtitikitan. Yung nakikita nyo yung traffic light, yan ang Boni Serrano at yung gate ng Camp Aguinaldo. Sa kahabaan ng kalsada, mayroong mga sign na makikita dyan. Ito, hinahatak na. Ah, mayroon na rin palang hinahatak dito sa unahan, malapit na sa gate ng Camp Aguinaldo. Ayan na yung gate ng Camp Aguinaldo at ayan na yung Boni Serrano. Ito, nahatak din itong isang SUV.
Laki ka na eh. 2,000.
Nandito ngayon ang team sa Taguig area at ito yung tulay ng BGC Ortigas Bridge. At ito yung kahaba ng Lawton. Kung matatandaan nyo, yung mga naka-illegally park dyan sa ilalim ng tulay, mga nahatak noon, wala na mga nakapark. Tingnan nyo mga graffiti rito sa tulay hanggang doon sa taas. Ito yung padiretso ng Kalayaan Avenue at dire-diretso yan ng BGC or Bonifacio Global City. At ito sa kanan natin, ito yung kahabaan ng Nara. At dati sakop ito ng Makati City. Ngayon, sakop na ito ng Taguig City. At dito sa kahabaan ng kalsada, ito, mayroong sasakyan na hahatakin.
Wait lang, wait lang. Hindi ko lang tanggalin. Sir, sorry. Sa MMDA kayo, tawagin ko Sir Leray, wait lang.
Opo, kanina pa po kami.
Hindi, sorry.
Dumating na yung may-ari.
Kinuha ko lang kasi yung aso ko.
10:41, 10:53 na po kayong dumating.
Oh, sir, ilang minutes pa lang po ako. Na, wait lang, sir, ha.
Oo, minutes lang po yung inaano namin.
Tawagin ko lang yung, ano, pinsan ko sa MMDA.
Ah, sige po, tawagan niyo para may ano dito si Kumano.
Oo, yun na. Ate! Opo. Hello, sagmaglit lang naman ako.
Kinuha niyo kung anong business niyo po. Kasi ang sasakyan po natin, nung dumating po kami,
Super saglit lang.
wala pong driver, naka ano po yung side mirror niya, kaya talagang wala pong driver.
Eh, sumaglit lang naman ako eh.
Opo ma'am, yung saglit niyo po is, dumating po kayo 10:53. 10:41 po kami nanikit dito. So ibig sabihin, sobra-sobra na po tayo sa oras na palugit.
Ano ba yan?
Pagdating niyo po, nakakonect na po sa tow truck. Kaya ang magagawa na lang na tulong namin sa inyo, sumama po kayo dun sa, ano, para makuha niyo po yung sasakyan.
Kinuha ko lang yung aso. Ako yung tinikita niyo samantalang ang daming nagpa-park dito. Ngayon lang ako nagpunta.
Opo. Meron po dito, nahatak din po ma'am.
Ayan.
Kaya may nahatak din po kasabay ng sasakyan.
So ang magagawa na lang ng may-ari, sumama dito sa kotse or do sa tow truck para mabayaran yung multa at maiuwi na niya yung kanyang sasakyan. Meron ding hinahatak do sa bandang unahan. Ayun. Ayan, yan.
Grabe kayo.
Yung nahatak na yan, papunta rito.
Hindi ko nga alam paano babalik eh. Order na lang po ng order, sir. Order na lang ako ng order to ano, para...
So, ayun, nahatak na pala. Hindi sumama yung may-ari.
So, sir, along dito sa Nara Street, talagang allow ba mag-park dito?
Ilang oras na naman yan.
Okay po. Salamat ha.
Napanood ko yung malapit yung ilog. Inaanod ng tubig.
Nandito ngayon ang team sa may kahaba ng C5. At ito yung elevated U-turn slot at part ng Taguig City. Ayan na yung BGC. Nadaanan ito mga motorsiklo dito na dito mismo tumatambay sa emergency bay. Sa kabila ng maraming mga sign dito. Ito ay emergency bay. At pinagbawalan din itong nagtitinda rito. So matitikitan lahat ang mga ito.
Mahirap naman yung gano'n na pagbibigyan kayo tapos sila hindi.
Ang multa ng matitikitan ay 1,000.
Hindi ko kasi alam sir kasi pinaan ako na sa ospital sa bandang Arca South. Kaya pinuntahan ko po, galing sa trabaho, nag-out na lang po ako.
Pero aware po ba kayo dyan sa likod ninyo? Ayun oh. Ay, ito yung emergency bay.
Pero yung pag ano ko po, yung pagparada ko po, saglit man lang sana, kung ano, pasensya na po kasi emergency lang talaga. Alam ko naman talaga dito.
Ang ano namin sir, gusto namin i-info sa kanila, galangin sir yung ano, 'pag nababasa yung gano'n, 'wag na silang mag-i-stay pa kung ano mang kaya nga emergency. Dito lang, ang pwede lang po tayo dito, kung may emergency cases po tayo na ano, may diferensya motor o something na may ano, emergency. Pero yung basta ka na lang paparada lang at mag-waiting ka, bawal po yun.
Bukod sa tinatambayan na itong emergency bay, dito na rin makikita yung iba't ibang kalat. Ito yung resulta, yung mga kalat.
Kuya, alam nyo pa bang bawal magtinda rito sa emergency bay? Eh, paano yan? Pinapalis kayo. Okay lang. So, aalis kayo ngayon. Okay, salamat ha. So, okay lang sa inyo. Dahil alam nyo namang bawal. Okay, maraming salamat sir ha. So, ito na yung scoop. Kanina pa po sila pinaalis.
Last warning na po ito, ha. Pag oras na nahuli lang to, kung di lang nahuli, mahahakot na po kayo. Eh, nakaligpit na kayo, hindi na ho kayo pepersahin. Pero pag inabot pa ho kayo dito niyan, hahakutin na po yan, sir, ha. Oo, ganun lang tayo, sir, ha. Sir, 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 ha.
Bali, ang kinumpiska dito, bilang warning, yung kanilang tawag dito, stroller, para hindi na sila bumalik. Nasa kahabaan pa rin ng C5 ang team at ayan ang SM Aura. At ito, natikita na itong isang van na dyan talaga nagpapahinga. Mayroon pa rin dito sa may gas station. Maganda kasi magpahinga dito at malilim. At bukod sa illegally parked na itong van, naharangan niya pa itong bike lane. Ito, hinahatak na itong taxi dito. Nandoon ang team kanina. Ito yung SM Aura or BGC. At muling pinasadahan itong service road nitong C5. At maganda naman ang resulta at walang maraming sasakyan na naabutan dito bukod dito sa isang sasakyan na natikitan. So maliban dyan, wala na. So didiretso ang team hanggang doon sa baba. Nandito tayo ngayon sa Scoop at after 1 hour o mahigit isang oras, babalikan natin yung emergency bay na maraming natikita nga motorsiklo at saka yung may mga tindahan. Titignan natin kung babalik sila or bumalik dahil matagal na itong kinocomplain yung magkamila ang emergency bay. Ay, ito bumalik nga, pati yung tindahan doon, no? Bumalik, saka may mga ilang motorsiklo na naman.
Pinagbigyan na kayo kanina.
Bumalik na kayo. Yan na to. Pinagbigyan na namin kayo. Sabi namin tanggalin nyo. Tinanggal nyo. Dapat, hindi na kayo bumalik.
Di ba yun ba sinabi yan kanina?
Kamamatay lang po ng anak niya, sir.
Gamit nyo na lang ito.
Sir, parang awa niyo naman po. Kamamatay lang.
Oh. Okay, alas niyo na yan. Alis na, ubusin namin yan.
Ito lang kabuhayan namin eh. Pasensya na kayo.
Eh, wala kami magawa po. Eh, ito yung hanap buhay namin. Ay, magnakaw kami. Pag nakaw, masama. Magtinda, masama. Saan kami pwede? Ano, bawal ba kumain? Tulad ngayon, kakapatay lang ng anak niya, bumabawi pa kami. Wala pang isang buwan. Saan mo kami pwede maghanap buhay? Alam mo, magnakaw kami para may pakain namin sa mga anak namin.
Pasensya na po kayo sa amin dahil wala naman kami ibang kabuhayan na mahanap eh. Ito lang. Ito lang, wala. Wala namang pakain sa amin. Ito yung ayuda lagi namin na ano.
Na, niligpit naman nung tindero ko. Ito, sasabihin ko sa inyo, sir, anong kakainin namin pag wala kaming titinda? Anong gusto niyong gawin namin? Hindi kami magtinda. Anong pagkukunan namin ng pagkain?